Hi guys! Katatapos lang ng duty natin sa trabaho at ito diretso na agad tayo dito sa kusina para magluto ng almusal. Sobrang busy kasi ng schedule ko this week, lalong-lalo na next week. Grabe talaga, walang pahinga ang schedule natin sa trabaho kaya itodo na natin at sulitin na lang natin kapag may pagkakataon tayong makapagpahinga. Ginisang kamatis with itlog lang naman yung lulutuin natin at saka may malamig kasi kaming kanin kaya gagawin ko na nga rin itong fried rice. At nang magisa ko na nga yung kamatis ay magbabati naman tayo dito ng mga 6 na pirasong itlog. Gusto ko kasi sa ginisang kamatis ay yung napakaraming itlog. Ganito talaga lagi ang routine ko tuwing umaga. Talagang madali ang pagluluto ang gagawin natin dahil may pasok si Miggy ng alas 8 ng umaga. At nang magisa na nga mabuti yung kamatis ay ilalagay na nga rin natin yung itlog. So ganyan karami yung paglalagay natin ng itlog dahil mas masarap kapag ka maraming itlog. Dito naman tayo sa kabilang kawali, igigisa natin yung mga hipon. Gusto ko kasi sa fried rice ay yung may mga hipon tapos lalagyan din natin ng mixed vegetables. Lagi ko kasing pinag-aalmusal ng kanin si Miggy dito sa bahay bago pumasok sa school dahil alam niyo naman guys, yung mga bata dito sa Canada, nako, kapag ka nag-lunch sila sa school, mga sandwich lang, mga biscuits o kaya mga prutas lang ang kinakain nila. At nang magisa ko na ngang mabuti yung ating mga sahog, ayan, ilalagay ko na nga rin yung ating kaning lamig. Ayan, at nang medyo okay na, iginilid ko lang saglit yung ating kanin at saka inilagay natin yung ating tirang itlog. Ayan, lulutuin lang natin yan ng kaunti, tsaka rin natin ito ihahalo sa ating sinangag na kanin para mas masarap. Gusto ko kasi sa sinangag na kanin guys ay yung napakaraming sahog, kaya kahit hindi mo na kailangan ng ulam, kanin lang na sinangag ay okay-okay na. Ayan, at titimplahan lang natin ito ng kaunti at maya-maya ay okay na nga rin itong ating nilulutong sinangag na kanin.
Ang aking luto, wala pang 30 minutes ay nakaluto na tayo agad. Ang kamatis with itlog. Ayan. Tapos na.
Ayan na nga, after 30 minutes ay okay na nga yung ating nilutong almusal ni Miggy. Mabuti na nga lang at si Miggy ay hindi ito maarte sa pagkain kahit ginisang kamatis ay talagang gusto niya.
You like it, Miggy? <laughs> Yeah, you like it? <laughs> See, nag-ulam siya ng ginisang kamatis. Oh. Right, Miggy?
Yeah. Can you stop recording me eat?
<laughs> You ang nanay doon. <laughs>
Ang bilis ng transition, kauwi ko lang ng bahay, galing kasi ako sa aking facial. Ayan, second session ng ating facial contouring. Kaya yan guys, pinapakita ko lang sa inyo, medyo lumiit na nga yung pisngi natin. As usual, ayan, nandito na naman tayo sa kusina para magluto ng ulam. So lulutuin ko lang guys ngayong araw, ayan, nilagang baka. So ayan, galing lang din ako sa superstore kanina para bumili ng beans at saka ng sweet corn. Ganyan talaga ako dito sa bahay guys, kapag ka talagang gising ako at ayaw ko pang matulog, wala akong gagawin kundi magluto na lang ng magluto ng ulam. Ayan na nga yung ating nilutong nilagang baka. Ayan, hindi ko na naipakita talaga sa inyo dahil nga madalian din ang aking pagluluto. Pagkatapos nating magluto, ayan, tambay muna tayo dito sa TV para manood ng Eat Bulaga. At syempre, ito yung gusto kong pinapanood dito sa Eat Bulaga, yung Pinoy Henyo.
Jellyfish? Hindi. Squid? Hindi. Kinakain?
Oo.
Pusit?
Hindi.
Pusit. Squid? Octopus?
Hindi.
Jellyfish?
Hindi.
Kinakain?
Oo.
Ano ba sa nanay ito?
May shell?
Oo!
May tentacles, squid, pusit, jellyfish.
Hipon!
Inuulam to? Inuulam to? Hindi siya klase ng isda.
Hindi.
Seaweed?
Hindi.
Tentacles, octopus, jellyfish,
Wala na ba pinapit ko?
Oo.
Pusit,
Hindi.
Pear.
Ay, mo na Miggy sa makakan.
Insekto. Insekto, lamok, langaw. Langaw, gamo-gamo.
O siya guys, hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw. Baka hindi ka pa nakakapag-follow sa ating Facebook page. Please follow nyo na po ang ating Facebook page. I-like and share. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye guys!